Parang ano nga yung
Seven thousand, seven thousand years ka na, tay?
seven thousand ng ano.
Ibig sabihin, mas nauna ka pa kay Abraham.
Abraham. Ilan ba si Abraham?
Si Abraham.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ilan ba si Abraham?
<chuckles> Seven thousand seven thousand?
Ah, seven thousand.
Di mas nauna pa si Abraham?
Oo. Kay ano, mas nauna ka pa kay Pablo.
Alam niyo, ito ang sinasabi ko sa inyo, ako rin hindi naniwala.
Hmm.
Pero nung inano ko lang mga detalye, ito.
Hindi kayo naniniwala sa Diyos, tay?
Ha?
Hindi kayo naniniwala?
Naniwala ako sa Diyos, pero wala naman nagsabi, wala naman patotoo eh.
Oo. <laughs> Sabi, sabi mo, sabi mo walang Diyos.
Wala naman Diyos na sabi, oh, ngayon, sa sunod na ganito. Ha?
Sabi mo walang Diyos.
Ha?
Sabi mo walang Diyos.
Hindi ako naniwala kung mayroon, pero wala na.
Oo, hindi naman papakita sa'yo yun.
Ha?
Hindi naman papakita sa'yo.
Oo, ikaw masabi, hayaan mo ang Diyos magsabi.
Oo, hindi,
Hmm.
Papel ng Diyos yan.
hindi naman literal lang papakita sa'yo yung Diyos. Kasi espiritu yun eh.
Hindi, hindi pwede yun. Madali sabihin niya, kasi kung ako ang Diyos, hindi ko pabayaan mga tao.
Oo. Hmm.
Ama mo, ginawa niya lechon yung mga bata sa California.
Pero toy, <laughs> oo, di ba?
<laughs> Isang bata nga na masakit na makita mo, ilitsyon mo.
Oo. Pero tayo ano, may Diyos tayo.
Kaya nga ako nga maniwala may Diyos, pero hanggang paniwala lang, wala pa confirmation.
Oo.
Under speculation pa rin.
Kumbaga, kaya hanggang paniniwala dapat may pananampalataya.
Oh, yun na, manampalataya, naniwala, may, ako, may sakit ako, may isang ano, kasi yung alam mo yung mga ministro, may mga power sila, mga above normal sila.
Kasi, oo. Mm. Mm. Oo. Oo.
Kaya gumaling ka, wala ka, cancer, cancer, umalis ka sa katawan. Uy, nawala yung cancer ko.
Cancer.
Oh, ano, sino nagpagaling sa'yo? Si Kristo. <laughs>
<laughs> Oo.
Si Kristo. Ako nga sabi, kasi may power niya tulad ni Kristo.
Hmm.
Si Kristo isang above normal din na tao.
Oo.
Hmm.
Kung tawagin na above normal.
Ano yun? Ang pastor kinasangkapan ng Diyos para pagalingin ng tao, ganun ba?
Hindi. Hindi. O, yun ang ano nila, yun ang sinasabi nila.
Ano?
Yun ang paniwala nila.
Oo. Oo.
May posibilidad dyan, pero hindi pa kumpirmado.
Hmm.
Ah, naintindihan niyo, naintindihan mo, hindi ko sabihin. Oo, oh, ako nga naniwala. Hanggang ngayon, one hundred percent ako naniwala mo Diyos. Pero hindi pa kumpirmado eh. Anong magawa natin?
Kum hindi kumpirmado.
Kailangan kumpirmahin niya siya nga may gawa niya.
Pero isa na lang tay, isa na lang yung katanungan, katanong maingay yung ano eh.
Ha?
Yung katanungan ko na lang tay, yung sinong lumikha talaga sa may likha?
Tay.
Wala kang ka spontaneous. Alam mo ba yung salita spontaneous? Sumibol lang.
Salitang
Sumibol.
sumibol.
Sibol. Kaya nga, parang ganito.
Parang kabute.
Parang ano, tay?
Yan, nakita mo yung kabuti. Pag kumidlat, mayroon tingin.
Tay. Parang ano, bayan muna, party list. Parang gano'n.
<laughs> Bayan muna.
Bye.
Oh, solid north.
<chuckles> Solid North.
Ay, mga, mga salita nga nila yan, tao nagsabi.
<laughs>
Hindi kayo naniwala, mamayang gabi, sa pareho lang. Yun, isang pwede pa yan maging kumpirmado. Pero yung sabi lang niya, yung pala, yung utak niya, mayroon nga ano, alam mo ba, may isang Muslim.
Tay, pero mahirap yun na sasabihin mo na hindi ka naniniwala sa Diyos.
Hindi ko nga sinabi na hindi ako naniwala. Naniwala ako, pero hindi kumpirmado.
Oo. Ah.
Alam ba, Kaya mo ba kausapin ng Diyos? Hindi.
Hmm.
Nakita mo ba ang Diyos? Hindi. Sinabi ba sa'yo ng Diyos? Wala. O, puro wala yan.
Yun.
Kaya wala pa isa nakapag kita kay Diyos sa ano, only ang anak. Kaya si Kristo, ano, pinak...
Si Kristo, ano, ano si Kristo? Ni, ano si Kristo, tay?
<coughs> Ha? Ha?
Si Kristo, ano si Kristo?
Ito, magandang topic nito.
Isa siyang above normal na tao rin, tulad kay Moises, ha?
Ah, ang topic natin ngayon, kasama natin si Tatay Francisco, ano, ah, tungkol sa
Tulad kay Alexander the Great, mga above normal yan, tulad ni ano, Nebuchadnezzar.
Apo?
kung sino yung lumikha sa may lumikha.
Mga above normal lang yan. Wala pa kasi kayo, hindi pa kayo na, kaya hindi nyo ako maintindihan. Dahil ang alam lang ninyo, pag na ikaw, ano, matalino, napakatalino, pinakamatalino, yun lang.
Oh, ito na lang, tay, ito na lang.
Hmm.
Saan po nagmula ang tao?
Oh. Sa wala.
Oh, wala.
Sa wala.
Eh, paano po si, paano po si Eva at Adan?
Saan nagsimulang tao sa wala?
Ha?
Si Eva at Adan, sino naglalang kay ano?
Wala, hindi totoo yan. Hindi totoo yan.
Si Eva at Adan?
Gawa-gawa na lang nila yan.
Di ba kayo naniniwala sa Biblia?
Ang ulit tubig.
Totoo?
Palamigin ulit ang buong mundo. Mag ha?
Diyos lang makagawa nun, tay? Diyos lang. Diyos. Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Diyos kasi tao lang may sabi mayroon.
Ha?
Tao lang nagmaniwala mayroon. Pero ma, hindi pa kinukumpirma ng Diyos at siya nga Amerika.
Yung tao, tay, kinasangkapan lang yun para...
Eh, yun na nga, yun na nga sabi niya, kasangkapan, kinausap ako ng Diyos, kasi si Maria nanganak, si Kristo ay,
Yun tayo. Malalim talaga ang paniniwala ni Tatay Francisco.
Kasi, ano tay, tay, hindi naman kasi literal na magpapakita sa'yo yung Diyos kasi yung Diyos may kinakasangkapan siya.
saan? Oh, yun na nga, yun na ang mga panlaban nila.
Oo.
Ang Diyos daw ay isang ano, inutusan ka daw ng Diyos,
Dito si Pastor.
Oo.
may inutusan siya para anuhin ka, yun sa California, sa Diyos. Hindi pwede yung ganun, hindi pwede.
Kasi galit ang Diyos, tay, sa hindi naniniwala sa Kanya.
Hindi ako naniwala nga. Ah, hindi naniwala. Hindi ako siyempre hindi naniwala.
Kaya nga sabi ng Diyos, kaya nga, ah, ganito tayo.
Naniwala ako one hundred percent. Kasi alam mo, ang pangalan ko, kila Evangelista
Evangelista Francisco.
Ah, Street.
Sagrado Francisco John. Kumpleto na ang pangalan ko.
Hmm.
Evangelista, tagapagpahayag sa salita ng Diyos.
Oh.
Sagrado, ibig sabihin, hindi ko dapat sabihin ang hindi na nararapat. Sagrado ang salita mo.
Ayun yung pangalan mo, tay.
Ha?
Yun yung pangalan mo.
Yun ang totoong pangalan ko, Evangelista Sagrado Francisco Junior Ha?
Patingin I D, tay. I D. I D.
Bakit siya lang na ay seventy-three years old na ako, hindi na ako pwede mag, ano sa inyo.
Oh, <laughs> seventy-three. Akala ko seventy, seven thousand years ka na, tay.
Hindi ako nga, pero naramdaman ko ako ay seven thousand years. Ako may
Hmm.
Ah, na, nara.
likha ng character writing.
Hmm.
Kumbaga, opinion mo lang na seven thousand years ka.
Hindi opinion.
Ah.
Pwede ba opinion? Eh, gusto ko basura lang, pwede na. Hindi na ako, hindi na ako nang, hindi na ako
<laughs>
Eh, katuwaan lang natin na, tay.
Ha?
Ako, katuwaan lang natin.
Hindi, hindi. Katuwa, ang dito ka natin, gusto ko man, man ano yung tao, ma-educate ang tao.
Oo.
Kasi ganito yan, una-una,
Pero tay, mali yung sinasabi mo na ang tao walang pinagmulan, na lumitaw lang.
wala nga. Wala, lumitaw na sige, lumitaw lang. Ha?
Ang, hindi naman totoo yun.
Hmm.
Tay, sino lumikha ng Biblia?
Sino ka? Mga above normal na tao.
Hmm. Ha?
Mga above normal na tao.
Above normal na tao.
O kaya nga, wala, ito nga, tatlong klase ang utak ng tao.
Hmm.
Abnormal, normal, saka above normal.
Above normal.
Ang nakikita ninyo palagi, yung Normal, yung bobo hanggang sa pinakamatalino.
Hmm. Oo.
At saka yung siraulo, yun ay no, abnormal yan.
Hmm.
Siraulo, lunatic, no I Q, uto-uto. Oh, ah,
Wala naman tayo, wala naman nabobo tay, lahat naman tao matalino eh.
mayroon eh. One plus one.
Wala.
<laughs> Hindi ka alam eh.
Hindi lang nakapag-aral.
Kaya nga, pag hindi ka nakapag-aral, bobo ang tawag sa'yo. Pero pag mataas ang pinag-aralan mo, ang tawag sa'yo, pinaka, pag ikaw ay summa cum laude, pinakamatalino ka o cum laude.
Oh, ay nag-aral 'yun.
Oo, oh, nag-aral yun.
Oo.
Pero pag hindi ka pinag-aral, bobo ka talaga eh. Oh. Pero, mahigit pa sa...
Naniniwala ka sa Diyos? Naniniwala?
Kahit wala pa, naniwala ko. Talaga naniwala ko, one hundred percent, hanggang ngayon hindi ko tinag. Pero, nung maki-research ako na,
Di naman magpapakita sa'yo yung Diyos tay, espiritu yun eh.
ha?
Espiritu.
Isa na.
Spirit.
Ang Diyos, walang laman, walang buto.
Yan.
Sabi nila, di ba?
Oo. Agree.
Mali. Ang Diyos may laman, may buto, may dugo, pero hindi tulad ng tao. Pwede pa ganun.
Wala.
Pero pag sinabi wala, puro wala. <laughs> Ano mangyari?
Espiritu lang tay.
Ha?
Ang Diyos espiritu, hindi nakikita, hindi nahahawakan.
Bakit ang tao wala bang espiritu? Buti pa ang tao, may espiritu, may laman. Ibig sabihin ang Diyos, espiritu, hindi mo nakikita.
Ay yung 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 buhay kasi ng tat, tat tao, tatlo yan.
Ha?
Tatlo yung kasarian ng buhay ng tao.
Oo.
Laman yung nabubulok.
Oo.
Kaluluwa yung sa katawan natin.
Sa kotse, ang ang tao, ang tao, composed of scientific body, mahawakan mo, tulad ng kotse.
Sa Diyos yun. Hmm.
Tapos yung umaandar, yun ang espiritu. Yung driver, yun ang nagmamaneho. Yun ang kaluluwa.
Okay, spirit.
Espiritu, scientific.
Sa Biblia kasi tay, kung Biblia yung pag-uusapan, espiritu, buhay yun, hininga mo yun eh.
Oh. Hmm.
Ang Diyos ang nagmamayari nun. Ikaw, pag halimbawa tayo, ako, namatay ako.
Kaya nga, nilo, niloko tayo dyan eh. Ako, bilib na bilib ako dati dyan eh.
Ako tayo namatay.
Oh.
Yung kat-, yung katawan naman ko mabubulok, pero yung kaluluwa, andito pa rin, hindi mawawala yun.
Oo, oh, oh, sige.
Kasi kasama ng katawan yun eh, yung kaluluwa.
Yung,
Pero yung espiritu, kukunin ng Diyos yun kasi sa kanya yun, buhay.
eh di, mali. Ang kaluluwa yun ang driver.
Hindi, yun, yun.
Kung ba sa kotse, yung kotse, gawa ng kumpanya.
Yun. Nagkadebatihan na.
Yung makina at saka yung, yung driver hindi may-ari ng kumpanya.
Nagkabati ba, ah, nagka
Kaya yun ang kaluluwa. Walang nang mamay-ari sa atin. Kung mayroon man, mayroon man nagsabi sa'yo, gusto mo mabuhay, pahiramin kita ng buhay. Mabuhay kita, gusto mo? Wala. Basta ka lang uha-uha. Mayroon kang kaalaman pang isang araw, kinabukasan, hindi mo na alam. Mayroong kaalaman pang isang linggo, mayroon kang kaalaman.
Oh. Tatlong ano yan, tatlong kuwan. Laman, kaluluwa at espiritu.
Oo. Oh.
Yung laman, nabubulok. Yung kaluluwa, pag namatay ako, kasama ng katawan ko mabubulok.
Oo. Oh.
Pero yung espiritu, kukunin ng Diyos yun. Kasi pag mamayari niya yung hininga mo eh.
Kaya nga sabi,
Halimbawa, ikaw, humihinga ka. Pag kinuha ng Diyos yung hininga mo, patay ka.
hindi kasi pinaliwanag sa Biblia ang reincarnation. Kasi kung piniliwanag yan, sa India, mayroon